Hello everyone! Naku, grabe! 'Di ba si Benny Abante nag-party na kasi akala niya siya na yung susunod na makakaupo. Kasi 'di ba pinadisqualify nila si Joey Uy. So akala niya siya na yung makakaupo as next congressman, 'di ba? Yun pala guys, the stars are aligning talaga. God is with us! Grabe! Imagine yung bagong ruling. May bagong ruling yung Supreme Court guys, hindi na yung pangalawa, no? Pangalawa na maraming boto yung makakaupo. Kasi pag na-disqualify yung isa, guys, ito panoorin natin yung, ah, yung, ah, opinion ni, ah, Harry Roque tungkol dito kasi 'di ba mas nakakaalam, may naka, may alam naman talaga sila dito kasi mga abogado sila eh. Eto guys, panoorin natin.
Well, ngayon po pag-usapan po natin ang kaso nitong si Benny Abante, si Boy Dila, uh, di ba? Well, the Delat, hindi ka pa rin makakaupo. Abay, ang buong akala niya, eh siya ay makakaupo na bilang kongresista, miski siya ay natalo nitong si Joey Uy. Ma- kung matatandaan niyo po, natalo siya bilang isang kongresista at ito naman po ay parusa ng taong bayan sa kanya dahil sa kanyang Boy Dilang ginagawa sa Kongreso, kung saan binaboy niya yung proseso ng Kongreso at ginawa niyang talagang instrumento para gipitin ang mga uh, Duterte at ang kanilang mga aliado. Well, nakatikim po siya ng hagupit ng taong bayan. Pero si Boy Abante, si Boy Dila, abay umasa na siya'y makakaupo. Bakit? Kinuntsaba ata ang COMELEC. Kinuntsaba ang COMELEC at sinabi na hindi raw natural born uh, Filipino itong kalaban na si Joey Uy. Well, alam niyo po,
At guys, imagine nyo, nakailang term na siya as konsihal, 'di ba? Tapos ngayon pa ipapap-disqualify? Ano yan?
sa ating saligang batas, dati-rati po, under the nineteen thirty-five Constitution, dapat para ikay maging natural born Filipino, ang tatay mo ang dapat maging Pilipino. Pero binago na po yan. Mula po, kung hindi ko nagkakamera, nineteen seventy-three Constitution, no? Ngayon po, kay tatay, kay nanay ay natural born Filipino, sapat na po yan para isang Pilipino ay maging natural born Filipino. Sa kaso po ni Joey Uy, talaga naman po ang tatay niya ay naturalized Filipino, pero nanay niya ay natural born Filipino. At dahil ang nanay niya ay natural born Filipino, siyempre siya ay natural born. Pero nakapagtataka po, bakit po ang second, um, um, yung parang second, uh, anong tawag doon, division ng COMELEC ay nagdesisyon na babaliwalain ang kanyang uh, Certificate of Proclamation dahil daw po di umano sa pagiging hindi natural born.
Grabe.
Kasi sa saligang uh, batas natin, hindi sapat na ikaw ay Pilipino. Kasi po pwede ka maging Pilipino through naturalization, yung nag-a-apply ka, no, sa hukuman o sa O S G. Kinakailangan talaga ang natural born ay meron kang dugong Pilipino. Kung ikaw ay ang nanay mo o tatay mo ay Pilipino, whether or not uh, um, married or hindi.
Ang punto po is nakapagtataka kung bakit matapos maproklama si Uy, saka siya i-disqualify. Now, syempre, hindi maalis sa isipan ng tao na luto ito.
Yan.
Bakit?
True.
Eh kasi nga, napakatinding aliado na administrasyon itong si Boy Dila. At
Totoo naman talaga, sobrang nakaka alam mo yun, grabe na naproklama na tas id ipapa-disqualify dapat before pa 'di ba ng eleksyon na disqualify na yan, ano ba 'to?
siguro dahil siya ay uh, matinding uh, um, uh, kaalyado na administrasyon, eh, syempre, napabura, no? Yan po iniisip ng marami.
Hmm.
Eh, ako po, hindi ko maintindihan. Kung talagang pinakita naman ni uh, uh, Uy, ni Joey Uy, na sa, uh, ang, ang nanay niya ay natural born Filipino, eh talagang wala pong kaduda-duda. Simple lang po yan. Sa mga abogado, alam na alam namin yan, na hindi kinakailangan na tatay lamang ang maging natural born Filipino. So nakapagtataka po yung decision na yan kung totoo naman na ang nanay niya ay natural born Filipino. Wala pong basihan. At saka bakit atat na atat na maanal yung proclamation? Alam niyo po, iba ang eleksyon ng Kongreso. Bakit? Kasi hindi po gaya ng Senado na merong dosing naiiwan. Wala pong naiiwan na kongresista dito sa Pilipinas.
Hmm.
Kada tatlong taon, talagang nauubos ang kanilang termino. At kung hindi mapoproklama ang mga kongresista, wala tayong kongreso. Dahil nga po importante na magpatuloy ang gawain ng Kongreso, dahil ang pinaka-importanteng gawain nila pagdating ng Hulyo ay yung pantao ng budget, eh nakasaad sa ating Omnibus Election Code na wala talagang tinatawag na pre-proclamation controversy ang mga kongresista. Ibig sabihin, yung mga dayaan, hindi po pwedeng makonsidera yan. Basta tuloy-tuloy lang ang uh, bilang ng boto at kung sino ang pinakamalaking boto, siya ang madedeklarang panalo as kongresista. Kasi importante na sa lalong mabilis na panahon, maproklema yung mga nananalong mga kongresista. Otherwise, wala tayong kongreso na gagawa ng budget pagdating ng July. So nakapagtataka na bagamat walang pre-proclamation controversy ang um, mga kandidato para sa kongresista, eh nagkaroon ng ganitong kontrobersiya pagdating kay uh, Joey Uy. Now, ang pagkakaalam ko po, talaga naman pag ikaw ay nanalo na, naproklema na, at hindi pa nag-a-assume ng opisina, eh meron pa talagang jurisdiction ng COMELEC, no?
Correct.
Pero ang COMELEC dapat magdesisyon pagdating sa issue ng uh, citizenship sa hiwalay na aksyon na tinatawag na quo warranto. Hindi ko po alam kung nagkaroon ng quo warranto yan. Kasi kung yan po ay yung uh, nauna ng uh, aksyon para ideklarang null and void yung kanyang certificate of candidacy, eh yan po ay sakop na ng pre-proclamation controversy, no? Importante na kapag naproklema na, magkaroon talaga ng direct challenge sa citizenship sa pamamagitan ng quo warranto. So hindi ko lang po alam kung yung decision na yan ay sa pamamagitan ng quo warranto petition, pero sa tingin ko po hindi, kasi napakabilis namang decision yan. Eh, wala pang isang buwan ang election natin, eh meron silang decision sa quo warranto. So sa tingin ko, eh, ito ay um, pa rin sa pre-proclamation controversy, no, na dapat hindi na-entertain ng COMELEC.
Now, ang tanong, abay ang Boy Dila ay nag-celebrate na. At sabi niya, ipagpapatuloy daw niya ang gawain ng Huwad Committee.
Ayun. <chuckles>
Well, Boy Dila, ikaw ngayon ang dinidilaan. Be, hindi ka uupo. Bakit? Well, ngayon po kasi, nagkaroon na ng bagong desisyon ang Korte Suprema. Ito po yung Mangudadatu versus COMELEC, na yung second placer rule ay hindi na po ipapatupad. Ano ba yung second placer rule? If for any reason, yung nahalal na opisyal ay na-disqualify at hindi mag-qualify doon sa kanyang opisina, yung second highest number of votes ang siyang uupo. Well, sabi ng Korte Suprema, hindi tama yan.
Yun.
Dahil sa eleksyon, merong pinili ang taong bayan. Ang second placer, bagamat siya ay second placer, hindi siya pinili ng taong bayan.
Yes. True.
So ang talunan, talunan, full stop.
Correct.
Hindi po pwede na siya'y mapoproklema kung madidisqualify yung naproklema.
Yes. Woo.
Lalong-lalo na kung ang posisyon ay kongresista kasi nga importante
Mabuhay yung Supreme Court natin guys, talagang alam mo yung nag nag, ah, pe-perform pa talaga sila ng right duties nila dahil dito, 'di ba? Mabuhay kayo.
yung pagkakaroon ng mga uh, kongresista. No? Otherwise, wala tayong budget. So ito pong desisyon nito ay ito po ngayon ang applicable kay um, Boy Dila. Bagamat nagdidiwa na si Boy Dila na akala niya babalik siya sa Kongreso at mga api na naman siya sa Huwad Committee, hindi, Boy Dila. Be, buti nga, belat, hindi ka uupo dahil dito sa bagong desisyon ng Korte Suprema.
Correct.
Ang sabi ng Korte Suprema, ang binoto ng taong bayan, yung pinakamataas na boto. Kung if any reason, matapos magproklema, hindi siya makaupo, magkakaroon ng vacancy. Kinakailangan maghalal na naman ng taong bayan ng bagong uh, kandidato o bagong uh, kongresista pagdating dito nga sa kaso ni Joey Uy. Sabihin nating matalo si Joey Uy sa en banc kasi mula doon sa second division, a-apply, magmo-motion for reconsideration naman yan at dadalhin sa COMELEC, no? Pero ako naman naniniwala na karamihan naman, if not all of them, hindi, karamihan pala, may isa dong non-lawyer, no? Ay abogado, alam naman nila na kapag ang nanay natural born Filipino, natural born Filipino pa rin yung anak. Pero if for any reason, eh, hindi mabago itong desisyon nito at masustain na pa yan ng Korte Suprema, ang realidad, hindi uupo si Boy Dila. Kasi Boy Dila, kinakailangan ikaw ang nanalo bago ka makaupo. Ikaw ay natalo.
Correct.
At ang sabi ng Korte Suprema, hindi mabubura yung pagkatalo miski pa madisqualify yung nanalo. Ang solusyon dyan, magkaroon ng special election. Pero ang number two,
Yun. Naku guys, kung mag-special election 'yan kahit sinong i alam mo yung ipagkanulo ni ni Mayor Isko na congressman ng sixth District, yun talaga yung iboboto ng taong bayan. Kaya naku, kahit mag-eleksyon nang mag-eleksyon pa yan hindi rin mananalo si Abante.
two, hindi uupo.
Alam niyo po, kahit nyo, kahit saan yung tignang anggulo, meron pa rin katarungan. Si Boy Dila na ginamit ang ating Kongreso bilang isang institusyon para instrumento ng pagigipit sa mga taong gaya ko.
Yes.
Ayun, sinuka ng kanyang mga constituents, matapos masuka, parang gumawa ng paraan na siya ang manalo. Kasi hindi naman ako, hindi ako mapaniwala na on, on, on its own, yung COMELEC ang nag-disqualify kay uh, Joey Uy. Sigurado ko na siya mismo ang nagsampa ng disqualification.
<laughs>
Pero yun nga, eh, kung ako naman, sinuka na ako ng aking mga constituents, hindi ko na pagpipilitan ng sarili ko, di ba? Ang sama naman nun, gahaman talaga sa kapangyarihan.
Correct.
May, may pagkakapal. Pero yun nga po, no, sinuka na siya at ang gusto pa rin niya ay siya pa rin ang umupo. Well, sorry ka na lang. Ang tawag dyan, karma. Karma, dahil hindi ka naging tapat sa iyong tungkulin.
Yes.
Ang trabaho ng kongresista, tagagawa ng pulisiya. Ang trabaho ng kongresista, bigyan ng solusyon ang problema ng kagutuman, ng mababang sweldo, ng uh, kakulangan ng trabaho, at saka ang peace and order. Hindi trabaho ng kongresista na manggipit ng mga kalaban sa politika.
Correct. Kasi yun talaga yung ginagawa nila 'no, kaya naku guys, anong masasabi niyo dito? Don't forget to like and subscribe to my channel. Have a great day. Bye.